Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing ko isa sa mga mahilig po sa mga iba't ibang klase po ng mga pampaswerte? Mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana, Mr. Kupuyan. At ang tanging contact number po namin dyan ay 0948-788-9806. Ngayon po mga bossing, ito po yung isa sa mga pinakamagandang mabilis humatak ng swerte tagumpay po sa atin mga bossing. Magsabit lamang po kayo ng ganito mga bossing. Ito po, ang basa po dito ay powang. Ang powang ay pangkalahatan na swerte. Nandiyan ang proteksyon, yaman, tagumpay sa buhay. Maganda po na magsabit kayo ng ganito. Swerte po ito sa negosyo, swerte rin po ito sa mga mananaya, swerte rin po siya mga bossing sa inyong tahanan. Ayan. Yan po ay double fish, double wealth. Kasaganahan ang dulot po nito mga bossing. Ito naman po mga bossing ko yung ating amber. Ang amber natin maganda na ilagay sa mismong main entrance ng inyong negosyo or ng inyong tahanan para hindi kayo pasukin ng kamalasan. Ngayon po mga bossing, ito yung ating mga wind chime. Marami po tayong mga iba't ibang disenyo ng wind chime. Ganun din po itong gold naman po mga bossing. Ayan, yan po ay nagtataboy ng malas. At ito rin po yung ating bagong disenyo para anti-evil's eye. Malayo kayo sa mga taong inggitero at inggitera, mga chismos at pakialamera. Ganun din po mga bossing ko, ito namang ating puso na ito mga bossing. Maganda rin po ito mga bossing. Ito po yung nagtataboy din ng malas. Ito rin po mga bossing, ito po ay isa sa mga anti-evil's eye. Nagtataboy po yan ng mga kamalasan. Lalo sa mga panahon ngayon mga bossing, kailangan meron tayong mga proteksyon para hindi tayo malasin. Ito naman po ang selenite, nagtataboy din po ito ng kamalasan mga bossing. Tingnan niyo po ako mga bossing, meron akong asin, tapos meron akong pyrite stone. Yan po mga bossing, ang pyrite, silver and gold, nagtataboy ng malas at nag-welcome ng kaswertehan, kasaganahan ang dulot. Tapos yung asin, alam niyo na, very powerful po yan na maswerte. Tapos, ito naman po mga bossing, wala kayong lugi po dito mga bossing kasi itong ating langis na ito mga bossing ay nire-refill lamang. Pag naubos po siya, lagyan nyo lamang po siya ng holy water. Lagyan nyo rin po siya ng oil, kahit baby oil, at ganoon din po ang perfume. I-cross nyo po sa inyo pong noo, or kung may masakit po sa inyo, haplos nyo po siya at i-wish na mawala na ito. Tapos, sa umaga mga bossing, humarap ka sa may silangan, i-cross sa noo, ilagay sa pisngi at sa baba. Ganoon din po sa batok. Ito po yung maganda mga bossing, proven din po ito na maswerte. Yan. Ganoon din po mga bossing ko, ito pong ating Ito po yung ating, nagro-rotate po ito, pinya po ito mga bossing na kristal. Ang pinya ay nagbibigay ng kasaganahan sa buhay. Tapos yung kristal mga bossing nagtataboy ng malas. Kung mapansin nyo, nilagyan ko ito kasi may salamin din po siya dito sa ilalim. Kumbaga nadodoble ang blessing, kaya nag-ipit ako dito ng pera. Yung kung sino yung bumili, yan. Ngayon po mga bossing, ito naman po mga bossing ko, sumisimbolo ng kasaganahan at kristal po siya. Nakagandahan niya, kristal po siya. At ganoon din po itong ating pinya na ito, kristal din po siya. Maganda po yung mga kristal para madoble ang wealth at mataboy ang malas. Tapos, ito naman po mga bossing ko, yung ating 5 elements. Ang 5 elements, 5 lucky stone po siya. Ang 5 lucky stone mga bossing, ang dulot po nito ay swerte, pangkalahatan po siya. Kasi meron po siya, ang unang-una po na lucky stone, itong ating jade for money, amethyst, anti-stress, clear quartz, pantaboy ng malas, doble ang wealth, red jasper, ito po ay para swertein ka sa buhay, mawala na mga kamalasan din. Tapos yung rose quartz for love, for happiness, and for success. Ayan po mga bossing. Tapos meron po siyang lucky coin na sumisimbolo at nag-a-attract ng swerte at tagumpay sa buhay. Tapos ito rin po yung ating wealth pouch. Tapos meron po siya, sinibulan po siya ng puno na money tree. Tapos ito rin po mga bossing, tapos marami po siya mga nakalawit na nandito na lahat. Meron po siya dito na wealth pouch, meron din po siya dito na pusa, yan, lucky cat. Meron po rin four leaf clover, yan. Tapos, meron siyang apple for prosperity, lucky coin, double fish, double wealth, ayan. Tapos, ito yung, kumbaga, yung, ano ba tawag dito? Basta ito yung ano ng mga yaman, ayan po mga bossing. Nandiyan na lahat sumisimbolo ng kasaganahan, tagumpay, metal po siya, at meron po siyang kristal na pang-attract ng swerte sa pera. Ito naman po mga bossing para tagusan ng kamalasan at tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Ito po mga bossing, magsabit kayo ng ganito sa inyo pong main door or sa inyo pong negosyo. Pwede rin po ito sa inyo pong kwarto. Ito po yung ating mabulaklak na kahoy. Mabulaklak na kahoy, masaganang pamumuhay. Para malayo kayo, alam niyo na pag nagiging mabulaklak ang buhay, yan po mga bossing, lumalapit ang mga, kaya kailangan natin ng anti-evils eye kontra sa mga inggitero at inggitera at mabisang proteksyon mga bossing. Ito po ipapahiran natin ng langis mga bossing ha. Tapos ito naman po amber. 'Di ba may amber tayo na kagaya po nito pinakita ko sa inyo. Yan, yung mga amber. Ito po. Yan. Ngayon, bukod po dyan, may amber po tayo na ganito mga bossing. Yan. Meron tayong amber na dilaw. Meron din tayo amber din na kulay red. Ayan po siya. Ayan po, saktong-sakto sa taon ng 2022. At syempre, ngayon din, swerte rin po siya. Wala naman po pinipiling ano po yan. Pero the best din po siya sa 2022, red at saka yellow, mga bossing. Maganda na meron kayong ganito dahil kumbaga mas magiging ano kayo, lapitin ng swerte. At ang malas ay hindi uubra sa inyo mga bossing dahil meron kayong mabibisang proteksyon.
Ayan po mga bossing, mas pinaganda. Ito po mga bossing ko ay, kumbaga, masasabi kong sariling gawa po namin ito. Ito po ay nagmula pa sa ibang bansa itong pinakabilog niyang ito mga bossing. Yan po mga bossing ko ay amber mga bossing. Yan po ay isa sa mga pinaka-powerful na pampaswerte, lalo na sa usapin nga po ng pera at pantaboy ng kamalasan. Tapos, ito naman po mga bossing ko, yung ating pang sage po ito mga bossing na sariling gawa din po natin na pinagsama-sama mga perpektong sangkap. Ito po mga bossing ko ay merong rose. Ang rose ay for love, for happiness, for success and prosperity and protection. Tapos meron din po siya sa loob na rosemary. Tapos meron din po siyang clove. Marami po ito mga bossing. May konting asin din po siya, dahon ng laurel. At meron din po siyang nutmeg sa loob. Kompleto po siya. Meron din po siyang lavender. Kumbaga, wala ka na ibang hahanapin pa. Nandito na ang perpektong sangkap. Magpapausok ko lang ng ganito mga bossing sa umaga at magwi-wish. Ito po ay matataboy ang malas at ma-welcome ang swerte. Ngayon pa mga bossing, ito naman po yung ating walis tingting. Ang walis tingting natin ito, isa rin po ito sa proven na maswerte. May itim po siya na natural po yan na itim ng feather. Yan po ay nagtatawag ng swerte tungkol sa pera. Meron po siyang, ito nga po yung ating Tiger's Eye for Success. Tapos susi ng tagumpay. Meron din po siyang Jade for Money. Tapos Lucky Coin for Money. Tapos ito Anti-Evil's Eye kontra ito sa mga ingitera. Green is for money. Ayan po mga bossing. Isa po ito sa mga pinakamaganda na isabit nyo sa inyo pong main door para tuloy-tuloy ang pasok sa atin ng swerte. Ito naman po mga bossing ko, ang pantaboy ng kamalasan po natin. Itong ating magic mirror. Pumili kayo kung gusto niyo ganito or kaya ganito. Parehas din naman po siya mga bossing. Halimbawa kayo po ay naligo. Tapat nyo po, may aalisin nyo po yan, may pa-plastic pa po yan mga bossing. Para maingatan yung mismong salamin po natin. Ngayon po, itapat nyo lang yung mismong salamin. Tapos habang ikaw ay nagsusuklay, yan po ay nagpapalakas ng karisma natin. At yan po mga bossing ko ay nagtataboy ng malas. Kaya maganda rin po yan mga bossing. At ganoon din po mga bossing ko, itong ating tatlong set po yan na may bulaklak na ganyan. Sumisimbolo po yan ng kasaganahan at tagumpay sa buhay. Meron na po yung baga buhangin. May barya din po siya na nagtatawag ng swerte. Tapos ito naman yung mga kristal natin, depende sa problema po ninyo. Meron po tayong green for money, tapos citrine for money, orange mabilisan na solusyon sa problema, etong blue for kalusugan, tapos yung violet anti-stress. Ito naman po ay pink rose quartz for love and for happiness. Ayan po mga bossing. Kumbaga nasa inyo kung ano po ang gusto po ninyo. Tapos ito naman, ito po mga bossing ko ay 1,000 hands po yan. Maganda rin po yan na meron kayong ganyang kristal po siya. Mas mabilis ang pasok ng swerte. Pantaboy ng kamalasan mga bossing. Ayan po mga bossing.
Tapos, ito po yung ating mga magic oil mga bossing, pampaswerte sa pera. Meron tayong tiger's eye, mga natural stone naman na nakalagay po dito. Ito po, tiger's eye for success, prosperity, and abundance. Jade for money, anti-stress yung ating amethyst. Tapos, ito po yung mahiwagang shell natin na mabisang pangkontrol ng ganyan po ng pera. Mabilis ang pasok ng swerte sa pera. Murang halaga, abot kaya. Ito naman po yung ating magic perfume, pang-attract ng kaswertehan. Ito yung banga natin mga bossing. May banga tayong maliit, may banga malaki. Depende sa nais po ninyo mga bossing. Ito po ay may buhangin at barya na magtatawag ng swerte. Ito naman po mga bossing ko, yung isa sa mga paborito ko. Di ako nawawala ng ganito. Marami akong ganito mga bossing. Pangontra po ito sa mga taong toxic sa buhay natin, mga pakialamero at pakialamera, para tuloy-tuloy ang pasok sa atin ng swerte at hindi po tayo malasin sa buhay. Maganda na meron po kayong ganito. I-shake-shake nyo lamang po. Ituturo sa inyo na mga nag-reply sa akin yung dapat nyong gawin po dito para kayo ay layuan ng mga toxic na tao. Tapos ito naman po mga bossing, meron po siyang dal sa loob. Ang dal na yon mga bossing ko ay isusulatan ninyo ng lahat ng inyong mga kahilingan na walang gamit na sana, direct to the point. Yun po, isiksiksik nyo po muli sa loob. Meron po tayong ito po, marigold for success and for prosperity. Ito yung ating peppermint. Swerte po yan for money, tagumpay sa buhay, katuparan sa mga pangarap sa buhay, at carnation for abundance and protection. Baga nandyan na lahat mga bossing, kukulubin nyo yung sarili nyo, mga wishes ninyo dyan sa mga pampaswerteng yan. At yan po mga bossing, magugulat ka na lamang na nagkatotoo lahat ng inyong kahilingan. Tapos ito naman po yung pinaglulhan ng ahas. Ito po mga bossing ko ay huwag nyo nang tatanggalin sa plastic. Medyo malansa lang po siya mga bossing. Yan po mga bossing ko ay swerte sa negosyo para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte at hindi ka rin maging sakitin. Ngayon po mga bossing, kung kayo po isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana, Mr. Kupuyan. At ang tanging contact number po namin dyan ay 0948-788-9806. Yun lang po mga bossing. Salamat po!